Lagay natin dito sa ating lagayan. Yan si Mahal na Reyna po, ano? At naglilinis po siya ngayon ng ating bahay. Ayan, no? At kagabi, oo nga. Kailangan mo, yan, titirahin mo na naman ako, sabihin mo na naman kasi kailangan kong maglinis kasi yung kasama ko ritong kalbo, walang silbi, <laughs> batugan, <laughs> pilay. <laughs> Hindi, si Mahal na Reyna po talagang kaugalian niya na maglinis ng bahay lagi araw-araw. Yeah, tapos sa kagabi, pag-uwi niya, nako eh, pagod na pagod. Kasi, kasi, kasi sinamahan niya yung ating mga bisita sa K-Days. At nako, eh, sobrang nag-enjoy sila sa K-Days, no, mga kainags, ano, kahit na medyo makulimlim ang panahon, buti na lang hindi bumagsak talaga ng tuluyan ang ulan. So by the way, magandang araw, magandang gabi mga kainags kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Yan. Siyempre, mag-enjoy talaga yung mga bata, no? Looban na yan. Kasi may mga truck na mga sundalo doon sa K-Days. Papasok, pinapapwede kang pumasok doon eh. Di ba, ginawa na rin natin yan last sa vlog natin nung pumunta tayo sa K-Days. Meron tayo nakitang tangki de gera, di ba, ng mga militar. Pumasok tayo doon, tiningnan natin kung ano yung mga ginagamit ng mga sundalo ng Canada.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
So yung mga bisita uli natin ngayon ay umalis uli mga kainags. Ano talaga namang, ayan o, wala ni sa ni Mahal na rin na talaga namang sinusulit nila araw-araw. Marami silang mga museum na pinupuntahan, mga activities na pinupuntahan. Talagang meron silang plano. Yan, tapos ah, meron nga palang <laughs> meron nga palang nag, nag-comment, ah, sabi eh, bakit daw hindi natin pinapasyal yung ating mga bisita sa kung saan saan ma. Oh, alam na, ah, mer, alam, meron po kasi silang ano, booklet. Alam na nila yung itinerary nila kung saan nila gustong puntahan. Tsaka isa pa po eh alam nila na ako ay <laughs> walang wala silang makukuha sa akin pagka ako ang namasyal sa kanila. Malamang pagka pinasyal ko sa kanila ang bagsak natin, uh, Spruce Grove lang, Stony Plain, tapos Tim Hortons, Starbucks, tapos sa Jollibee na sa Kingsway. Yan. <laughs> Tapos ang pamatay ko talaga na gusto na puntahan eh ang West Edmonton Mall. Yan. <laughs> Pero other than that, wala na po akong alam. Wala, wala talaga. Kaya meron talaga silang itinerary. Yan, talagang napakagaling, napakagaling mag-drive nung Swiso na asawa na pinsan ni Mahal na Reyna. Ako napapansin nyo si Ma... O daig talaga ako. Tingnan si Mahal na Reyna, mga kinis yung forma niyo. Talaga naman pang, para siya naka-duster, no? Pang summer talaga. So tara dito muna tayo sa kusina at mag, ano muna tayo ng kape. Yan. Ito nga pala, ito nga pala naglilinis pa po kasi Mahal na Reyna kaya medyo magulo pa mga kainags, ano. Ano lang muna ako ng kape, sandali. Naku, kung nga pala napapansin nyo, no?
Wala na akong saklay, oh. Asan na ba yung saklay ko? Yun. Ay, eh, syempre naman.
Papasok ka ba ngayon?
Pasa, sayang incentives pag hindi ako pumasok. Although, mag-call sick man tayo, bayad tayo, kahit naka-absent tayo, pero syempre, yung incentives, mga kainags, ang sayang yun. Magkano din yun? Malaki-laki din yun. Wala eh, kapos eh. Kaila-, kailangan, mga kainags eh. No? <laughs> Sabi nga nila eh, pag ang taong gipit, ang taong kapos, kahit merong nararamdaman, sasabihin, kaya ko yan. Kasi kailangan ng kwarta. <laughs> Bihira. Ito na nga pala yung kasaba, kasaba cake na ginawa ni Mahal na Reyna. Oh. Yan. Hello, baby girl. How's my baby girl? Kakalinis lang ni Mahal na Reyna, ha? Nako. Oh, behave ka lang dyan, ha? Yan, mga kainags, ano? Ano pa ba? Ino, ay, kakain pala muna ako para makainom tayo ng gamot. Ito, to, to, to yung gamot na iniinom natin. Yan. Tsaka maraming salamat sa mga nag-comment. Ah, mer-, merong nag-comment kasi na maganda raw inumin ay Alpuro, Allopurinol. Yan, maganda raw yun. Pero ito po kasi yung binigay sa akin ng doktor. Yan, binigay po kasi sa akin ng doktor to. Ito yung para sa ano ko sa akin. This, uh, sa aking gout bagay. Salamat po, salamat po sa comment. Thank you. Kain muna tayo ng ano. Kain muna tayo ng saging para may laman ng tiyan natin, para makainom tayo ng gamot. Kasi bawal inumin yung gamot ko na walang laman ng tiyan. Ang nakalagay kasi at saka advice ng doktor, dapat daw, bago tayo mag-take ng gamot natin, may laman ang ating tiyan. Mm. Ito na. Mm. Ah! So malaki po ang ano, malaki po ang naitulong ng gamot para mabilis na gumaling yung aking uh, nararamdamang gout sa kaliwang paa. Grabe, bilis. So tara, uh, punta tayo sa harapan. Yan. Ang ganda ng ano natin ngayon, ang ganda ng araw natin ngayon, mga kainags, oh. Perfect na perfect. Whew. Ayos na ayos. Oh, ang aking uh, paa. Oh, kita nyo, napapansin nyo na, mga kainags, ang aking paa ay eh, nailalakad na natin, ano? Pwede na tayong lumaban ng buhatan na ng bardagulan mamaya sa trabaho natin. Pero medyo pa rin naman konting-konti lang naman. Wow, beautiful day. Grabe, ang ganda. Yon, sana magdire-diretso na yung ganda ng panahon, no? Para ano, para ma-enjoy na natin yung summer natin dito sa Alberta, Canada. Hindi na natin na-i-enjoy, madalas na nag-uulan, malamig pa. Kala ko nga fall na eh, fall season na eh, no?
Yung?
May pasok ba si Glenn?
Meron, siguro. Yan. Kinukuha, kumuha na si Mahal na ng pagkain. Ako po, Panginoon. Tapos sa, sa siyempre, kung nagluto eh. So sa makalawa mga kainags, ano, pupunta raw sila sa Jasper, sa Banff, sa Lake Louise, kung saan-saan iikot sila. Yan. So ba, doon sila matutulog sa Jasper. Yan. Doon sila mag-hotel mga ilang araw, no? Pero ako, dito lang ako sa bahay, maiiwan ako. <laughs> Kasi akong bantay bahay, bantay aso. Yan. <laughs> So ipapasyal nila mahal na reyna ng ating uh, panganay na prinsesita, ang ating mga bisita. So limang araw yun. Sarap, no?
Sino?
Yung papasyal yung mga bisita natin, di ba? Yes. So, ano, ano nag-enjoy ba kayo sa ano? K-Days?
Yung mga bata, mga kain.
Oo nga pala, no? Nasabi ko na kanina pala, natanong ko na pala kanina. Nakainom kasi ako ng kape kaya medyo nawala sa ulo ko eh. Yung mga sinabi ko kanina. Yan. <laughs> Ang bihira. Uh, sarap. So talagang very popular ang ano, ano, ang Banff, ang Jasper. Gusto kong pumunta dyan. Kaya lang eh, hanapan natin ng time kung kailan.
Malayo.
<laughs> Sabi nga nila eh, pagka gusto, maraming paraan. Pagka ayaw, maraming dahilan. Eh siguro nagkataong ayaw ko. Kaya ang dami kong dahilan. <laughs> Yeah.
Hindi ka talaga makakapasyal doon.
Bakit?
Malayo eh.
Layo eh. Eh dito nga lang eh. Makapunta nga lang ng mga forty-five minutes kung saan po gusto, nat- gusto natin puntahan eh. Ay, ay layo eh. forty-five minutes lang yun ha. Eh yun pa, how much? three hours? <laughs> Naku, Panginoon. Baka wala pang isang oras na bumabiyahe. Turn back na agad ako. Uwi na tayo sa bahay, ano? <laughs> Hindi. Hindi, ayoko talaga mag-drive. Mag, ayoko talaga mag-long drive, mga kainags. Ano? Hindi ako yung taong mahilig mag-drive. Hindi ako yung taong gustong mag-drive ng malayo. I'm not that kind of person, you know? <laughs> Isang gising ako sa asawa ko, napakaganda. Mm, I love you. Lagi mo tatandaan. Mahal mo ba ako?
Hindi. Puro eleven, walang ten.
Oh, eleven. Hatid po muna natin si, ano, si Mahal na Reyna sa trabaho niya. Yan! Ako. Ano?
Tara na.
Tara na. Tapos, inaantok ka pa.
Ako.
Bakit?
Aga ko nagigising.
Mamaga ka nagising. Uh, kahoy?
Ano yung kahoy na yun? Kanila.
Hindi ko alam. So, tara. Tapos mamaya, ay papasok na tayo mamaya ng konti, mga kainags, ano? At maraming salamat sa Panginoon dahil yung ating paa ay okay-okay na kahit papaano.
Mahirap ulit.
Ha?
Uulit.
Bira ka naman, sa halip na ipanalangin mong gumaling eh.
Eh, sabi ko pahinga mo ngayon.
Eh, wala nga eh.
Ay.
Kailangan natin ng ano, bira naman oh.
Pero, mayaman yan eh.
<laughs> Kapos eh, medyo <laughs> hindi.
Iniisip utang. Tara na, tara na, tara na.
Pili, oh, tara, tara, let's go.
twelve, ano na, dadaldal ka na naman. Start ka na naman dumaldal.
Ah, dito na si Mahal na Reyna, mga kainags, ano? Hop! Bago ko umalis, kailangan ko ng isang halik. Siyempre naman, hindi pwedeng hindi, hindi kumpleto yung pagka wala tayong kiss.
Dali. Bilisan mo.
Oh. Lagi mong tatandaan, mahal na mahal kita.
Oh, sige na, umalis na.
Ayos mga kainags, naka-jackpot na naman tayo, nakahalik na naman tayo ng isang halik kay Mahal na Reyna. Kaya lalong bumabata si Mahal na Reyna, lalo lang nagiging blooming, nahalik ka ni Inags, no, mga kainags, ano?
Baho na hinga mo, magtutubras ka.
Asawa ko talaga, no? Si Mahal na Reyna talaga eh, no? May masabi lang sa harap ng camera eh. Ganon yung pagka <laughs> nakatutok yung camera sa kanya na natitensyon eh. Kaya minsan kung ano-ano na mga pinagsasabi. Ang bihira talaga yung asawa ko. Sinisiraan talaga ako ng asawa ko eh, no? Ang bihira talaga si Mahal na Reyna, no? <laughs> Pero okay lang yan mga kainags, no? Kahit pa paano eh, nakakaharap na ng maayos-ayos at nakakapagsalita na ng maayos si Mahal na Reyna ngayon. Kahit pa paano. Yan. <laughs> Dito na ako nag, ano, dito na ako nagpark sa harapan ng bahay natin mga kainags. At <sighs> mas madali. Yan, ako. Ganda ng panahon natin, ano? Ganda ng araw natin. Ako po, Panginoon. Tapos eh, nasasabayan pa ng makintab nating ulo. Wala na, tapos na. Finish ng napakagandang araw ngayon. Yan. <laughs> So, kung napapansin nyo, paika-ika pa rin ang maglakad. Pero hindi na masakit, no? Kumbaga, inaalalayan ko lang yung paa natin. Yan! Ay, salamat. Makakapasok na tayo. Kala ko maka-absent ako ngayon eh. At least, uh, inaano lang natin mga kainags yung ano natin, yung call sick natin. Inaalagaan lang din natin na wag mabawasan yan para wag naman sana mangyari, ano, kung sakaling talagang kailangan, kailangan natin, hindi tayo pwede makapasok, eh magagamit natin yan. Hindi, kaya hindi ko inaabuso yan yung mga call sick. Ginagamit ko lang talaga yung call sick with pay kung talagang kailangan, kailangan. Pasok na tayo sa trabaho mga kainags, ano? At okay naman yung nararamdaman natin sa paa natin kahit pa paano. Pero pagka parang papasok na ako, nararamdaman ko ulit yung sakit eh, no? Ganun talaga siguro pagka ayaw pumasok. Pero wala, no choice tayo, kailangan natin mga kainags, ano? Para may pambayad tayo sa mga bills natin dito sa bahay. Hirap, alam niyo naman, ang hirap pagka nagbabayad tayo ng mortgage. Nako. Okay sana kung tapos na yung mortgage, ang iniisip na lang natin, paproblemahin na lang natin mga bills ng bahay, okay lang yun eh. Pero kung meron pa tayong mortgage, sasabayan pa ng mga bills. Nako, medyo kailangan magtiis. Dito na tayo sa ano, sa sa work natin mga kainags. At trabaho na naman tayo, no?
Ay, so mga kainags, ano, at kakauwi lang natin. Nako, survive. <laughs> Yung aking paa eh ayos naman. Ah, wala naman tayong problema, no? Medyo paika-ika lang tayo sa paglalakad pero okay naman. Wala tayong naramdaman na pananakit or uh, malalang senyales na hindi maganda. So going better na tong ating uh, gout mga kainags, ano? Salamat naman sa Panginoon. So inum inuman lang natin ng gamot mamaya sabay tulog. Ito na si Mahal na Reyna mga kainags, ano? Nandito na tayo sa bahay natin ngayon at okay, okay naman.
Sara mo yung pinto. Sara mo yung pinto. Ang ingay mo.
Ay, mga sasara ko muna yung pinto. Ingay ng bunganga ko mga kainags, sandali lang. Mapala, bisita tayo, ano? Yan, yung, yung mga aso natin, pinalabas muna natin. Tapos sa uh, good news kasi yung paa ko mga kainags, ano? ocho oras tayo nagbuhat na nagbuhat, naglakad na naglakad. Diba? Eh, eto, buhay na buhay pa rin, no? Naku. So maraming salamat talaga sa Panginoon, ano? Hay! So ano bang dala ni Mahal na Reyna rito? Chicken, tamang-tama, inom tayo ng gamot. Mahal na Reyna, maraming maraming salamat sa iyo. Marami nakakapansin, talagang lumalabas na raw ang beauty mo ngayon, Mahal na Reyna. Sabay alis, ah. Bihira talaga, oh. <laughs> Bihira. Ah. Ganda ng uh, ilaw natin, liwanag eh, no? Tingnan yung ilaw natin dito. Isa. Isa yan, oh. Isa. Dalawa. Oh, tapos tatlo. <laughs> Yan. Talagang liliwanag eh, no? Ang bihira. Kain mo na ako, baka gutom lang to. Buisit. <laughs> Papatawa, hindi mo nakakatawa eh, no? Anyway, mga kainags, ano? Ay, nako po. Ay, salamat sa Panginoon ulit. Tapos yung mga pagkain mga kainags, ito kasi saging to, saging. Tapos bumili sila ng rambutan to, rambutan to eh. Ayan oh. Nilagay na namin sa plastic kasi may mga langaw na ano, yung maliliit. Ilalangaw yan eh.
Umulan kagabi mga kainags, ano kaya pala ang lakas ng kulog kagabi? Eto tumulan. Yan, yan. Oh, magandang araw, magand- magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano? Medyo pasensya na kayo, medyo bulol pa ako at medyo parang nag-go-bar pa yung utak ko ngayon kung anong mga sasabihin ko, ya. <laughs> So by the way, nagsuot muna ako ng microphone para hindi ako nagsisigaw dito sa sa backyard natin at baka kasi pagka wala akong microphone na ginamit, eh malakas ang boses ko pag sumigaw, sumisigaw ako habang nagsasalita, eh baka akalain natin mga kapitbahay merong nag-aaway dito sa labas ng kanilang bakuran. Yeah. <laughs> Yun. So ito muna mga kairis, ano? Marami nga palang mga nag-comment, uh, sabi nila baka daw nakuha natin yung ating uh, gout dahil sa mga berries na dinudugas ni Inags dito sa bakuran ng kapitbahay natin. Yun. Pero sa tingin ko po hindi naman po. Hindi naman po ito yung dahilan ng ating uh, pagkakaroon ng gout, itong ating uh, pag pagpitik pagpitik ng mga ano ng Mga berries, ano? Hindi naman kasi itong berries po, itong raspberries. Kung tatanungin niyo po ako, eh meron naman po akong kunting kaalaman tungkol sa berries, kung anong benepisyo ng berries, raspberries sa ating katawan, ano? Ito po ay maganda sa ating katawan. Ito po ay uh, nakakatulong na makabawas, magka, na tumaas ang ating uric acid at magkaroon ng gout. Yeah, galing ano? Nag-research ako kanina eh. Tapos ito pong, itong raspberries po ay isang antioxidant naka, nakakatulong sa ating uh, health ng katawan. Kaya eat more berries, maganda po sa katawan yan. Yan. Marami kasi nag-comment eh na hindi raw maganda ang berries sa, sa gout. Yan. Pero hindi po. Nag-research ako eh. Yeah, yabang eh, no? Tara, ano pang hinihintay natin? Marami rito. Ay, naku, nakalimutan ko nga pala. Nakalimutan ko nga palang kunin yung ano, yung ating uh, lagayan. <laughs> Meron akong lagayan eh. Bira. <laughs> Ayun, ayun, may nakabantay oh. Ano, ha? Hoy, ha? Diyan ka lang, ha? Ayan, yan, meron na. Ito to lagayan ko mga kainags, ano? Oh, yung pa ako, yung pa rin yung pa ako. Ayan, dito lang tayo sa gilid. Ako, ang dami na, oh. Ayan, oh. Dito lang tayo sa gilid. Ilagay na natin ganyan, oh. Mm. At ito, oh, nako po, Panginoon, sayang naman, oh. Mabubulok na lang to. Ayan, oh. Sayang naman. Lagay natin dyan. Makita, gusto, gusto ko kasi pinapakita sa inyo habang pinipitas ko para nakikita nyo kung paano mapitas. Yan, oh. Hmm, di ba? Ito, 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 wala na to. Nabubulok na to, bulok na to, eh. Ito, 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 yan, oh. Mm-hmm. Natatakpan na yan, ayan, ayan. Diba? Hmm, lagay natin dyan sa ating lagayan. Ito pa, oh. Hmm? Nandito nakasayad na sa lupa yung iba, no? Hmm, nalaglag na. Hmm. Yan, oh. Diba? Hmm. Mapupuno natin tong ating, uh, ating ano na to, lagayan. Hmm. Dito ang dami, grabe. Oh. Hindi na, hindi na natin mauubos to. Hindi na natin mauubos to sa dami. Hmm. Ayan, kung napapansin nyo sa loob ng bakuran, mga kainags, ayan, oh. Wala na yan. Babagsak na lang yan. Ito, saan ba rito? Naku, yung may-ari. Nandiyan may-ari. Hindi pala. Yan pala yung kapitbahay natin. Ito, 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 ito. Naku, nalaglag pa. Hinayupak. <laughs> Nalaglag pa. <laughs> Bihira. Bali rito, marami rito.
Nalaglag pa. Bihira. Yan. Ito, bari marami naman yan eh. Bilis. Ayan ah. Naka, dami oh. Oh my gulay. Sayang. Kunin na natin to. Bago tuluyang mabulok. Ah, hindi ako maganda tuto sa pagkuha rito. Hmm. Ayan oh. Dami. Ah, kung ano lang makita natin, na lang kunin natin. Kasi pag sobrang dami, hindi ka maganda tuto eh. Kung ano yung mga pipitasin mo eh. Ah, di ba? Hmm. Mm-hmm. Ito, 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 ito. Aray ko. Ito, ito, ito. Aray. Hirap ng nakayo ko ah. Ayan. Dito pa, dito pa. Ang dami rito. Hmm. Hmm. Ayan oh. Yan. Hmm. Saan pa ba rito? Cherry speaking. Sarap pakinggan no, cherry speaking, no? Baka cherries dugas. <laughs> Cherries pitik. Aray. Ito na. Kung di pa nalaglag to, ang dami na sana nito. Natapon pa eh. Kaya dito tayo. Hmm, to, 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 to. Oh, diba? Dami, no? Hmm. Ayan, oh. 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 Hmm. Ayan, oh. Naku po. Oh. Hmm. Da. Oh, ayan. Ito mga kainags, oh. Saan pa ba rito? Marami pa rito, ah. Tingnan natin dito. Ayan, oh. Dami pa. Sayang na to. Hmm? Lagyan natin dito sa ating lagayan. Hmm. Hey! I'm good. I'm good here outside. I'm good. Thank you. Thank you. Thank you very much. I appreciate that. Yeah. <laughs> So nakita tayo ng may-ari, ano? Pinapapasok tayo doon sa loob. Sabi ko okay na ako rito sa sa
Sa gilid. Kasi sobrang dami nga mga kainags. Sobrang dami ng kanilang <laughs> berries. O kala nyo papagalitan ako, hindi ah. Sabi ko sa inyo, sabi ko sa inyo, matagal nila akong pinapapasok sa loob ng bahay nila para manguha ng berries. Sabi ko, okay na po ako rito sa, sa labas. Marami na rito. Kitam sabi sa inyo, nakasilip sa bintana yan sila eh. <laughs> Yan, oh, di ba? Sila pa yung lumabas para lang papasukin ako sa bahay nila, no? Sabi ko, okay na ako dito. Masarap na, uh, okay na ako rito sa, sa labas. Marami na rito dito. Hindi ko, di ko nga maubos-ubos dito. Ang dami. Mm, yan, oh. Oh, yeah. <laughs> Yan, okay na yan. Thank you. Ayos na to. Salamat sa kanila. Thank you very much. Ay, salamat. Ayos na to mga kainags, oh. Meron yung marami-rami na. <laughs> Talaga nag-effort pa sila na papasukin na puntahan ako para sabihin na punta ka doon sa loob. Ayoko na ulitin. <laughs> Nakinarinig nyo naman, di ba? Hehehe. Napa tayo ng mga aso natin, ano? Oh, ayan, oh. Fresh na fresh, mga kainags, ano? Fresh na fresh. Mm-hmm. Mm. Ito yung talagang hinog na hinog na. Sarap, grabe. Mm. Yung mga bisita nga pala natin, nakaalis na uli mga kainags, ano? Mamasyal uli, namamasyal uli sila. Ang dami. Mm. Okay nilagayan natin, no? Mm. Dalawa nating aso ito. Baka pansin. Mm.